Alam niyo mga boss, marami ho nagsasabi sa mga hanay ho ng mga magagaling din, ng mga kolumnista, yung mga analyst daw pagdating sa larangan ng ekonomiya, politika, nirerespeto rin ho natin. Kung may konspirasya raw na talagang sinasabi rito para magkaroon ng destabilization plot na kasalukuyan administrasyon, na kung titingnan ho natin, nabanggit na ho natin yung mga nasa hanay ho ng mga makakaliwa, komunista ho, ano? O di naman kaya mga dilawang liberal, at yung mga walang pagsisising mga natitirang, sabi nga natin kanina, sa Oakwood Mutiny noon. Kaya para sa kanila, sabi, there's no reason to worry. Come on, guys. Are you guys? Are you guys? I do respect you, but we're all journalists, and that's a freedom of information. You believe in that? Okay. Hindi ho namin kayo pupwersahin. Kaya lang daw, ito raw ang sinasabi rin nila, ito may nagbabalanse ho ito ng mga dilawang mga analyst din. At hindi ko sinasabi ako'y magagaling sa larangan, magaling, at sa larangan ho ng broadcast journalism na ginagawa niyo, nakikita niyo sa akin, no holds barred, unfiltered yung aking mga sinasabi because we have the freedom of information. The information, makukuha niyo ho yan by way of looking at the development noong nakaraang linggo at mga sumunod na nakaraang linggo at itingnan niyo ho yung chain of event, and that's how we do the analysis. You gotta be analytical, critical, and skeptical at the same time. Malimit ko hong sinasabi kung kayo nagsusubaybay, matututo ho kayo. Whether you like my style or not, come on. Just follow what I'm saying. Sundan niyo lang ho ako. Hindi niyo magugustuhan ba ang aking estilo? Kung kayo tumutuligsa ng programang ito, kritiko ko ho, sumasang-ayon, hindi na ho mahalaga. Ang mahalaga, lumalabas yung impormasyon na kayo na ho mag-process. Kaya yun hong isang bagay lang daw na medyo pwedeng sabihin ng mga tatlong kategorya na nabanggit ho natin, mga dilawang oposisyon, mga makakaliwa, Simbahang Katolika, isama mo yan. Hindi po pwedeng mawala ang dilawang liberal at ang dilawang Simbahang Katoliko. Hindi naman talagang dilaw sila. Oo, ever since ang Simbahang Katoliko. At yung mga medyo yung iba dyan na hindi pa natututo dahil sumusunod pa rin. Kaya itong sinasabi lang, Red October. Jesus Maria Joseph. Sinasabi nila, walang katotohanan yan. Huwag mo nang sakyan yan. Come on. Kung susuriin nyo ho, ano, ito ho mga kumukontra sa administrasyon ni President Digong or kay President Duterte mismo. Yun ho mga talking heads. Yung ho mga nagsasalita, yung ho mga may diarrhea sa bibig.
Patuloy yung kanilang ito ho'y haka-haka na alang katapusan. Pag wala ho talagang gagamitin ho ng issue. Issue na, bay, may nararamdaman si President, malapit na. Tapos sinasabi nila, Sus Mariosep, sana magkaroon ng sinasabing katastropiya, Sus Mariosep. Pati yan na gagamitin nila tulad nangyari sa Indonesia na maraming namatay. Kulang na lang sabihin, sana magkaroon tayo ng ganyan para magkaroon ng kalituhan, kaguluhan, ala ng pag-asa. They will use the natural cause of nature para lang magkaroon ng pagbabago, para makapukol sila. Every day, nag-aabang ho yung mga oposisyon sa mga bagay na maibabato ho nila, including typhoon, including siguro, heaven forbids, siguro pati earthquake na kung magsara, yan ang panahon natin kasi masisilip natin sila, pagkakataon natin pumasok. Can you believe this? And kung maaari, pati ho yung mga bagyo, pati lindol, isisisi nila doon kay dikit, para bang <laughs> kumari, dikit. Mangyari man. O hindi importante siguro kung ilan ang mapipinsala, basta't importante makabira sila. Kasi pag walang issue, parang wala ho silang saysay eh. Kaya hong gusto nila, every day may nasasabi ho sila, araw-araw. Can you guys notice it? Come on. Hindi nyo to mapapansin sa mga dyaryo, mga radyo, telebisyon, na mabababaw, iisang kanilang tono, iisang panlasa, iisang sinasabi. That's what it is. The manipulation, the monopoly of the media. And you can see it. At hindi ko sinasabing may mga balanse ho ng mga istasyon tulad ho ng UNTV, Net 25, PTV4, the state network, where I am here. Ang sinasabi na si Ben Tulfo, "Wala ka naman eh, robot ka naman." Give me a break. I've always been this way. Panahon ni PNoy, panahon ni Gloria, panahon ni Erap, I've always speak up. Kaya ito ho mga sinasabi natin mga oportunistang putok sa buho. Ano mang issue na darating sa araw, pag nagkamali, pati yung sabit sablay na medyo nabulol ang presidente, gagawin na lang oportunidad yan para lang magkaroon mabaling atensyon. Kaya ang atensyon ng tao para medyo mabawasan. Ang problema ho nila, sumama ang kanilang loob na medyo tumaas ang rating ng isang President Duterte, trust ratings. Tumaas lalo ng 5%. Dismayado na naman sila. May isa dyan sa malaking dyaryo sabi, "Wow, magaling talaga, popular ka. Pero mas maganda lagi, ganitong gawin mo." Kailan ka ba naging magaling sa ekonomiya? Ika'y hamak na kapareho ko. Ang kaiba lang, ika'y nagsusulat. Ako'y nagbo-broadcast. And so what's the difference between your intelligence and you use yung dyaryo na yan? Kasi sometimes you'll see every day, pag binantayan ho natin sila, kung kayo ho'y nakikinig sa akin, nanonood, I don't care.
If you're critical about this program, wala akong pakialam kung masyado kayong critical sa akin, pagtutuligsa sa akin, wala akong pakialam. You support me, oh, that's good. For those who are, sabihin lang natin dito, skeptical, whatever, bahala na kayo. Kasi sinasabi ho natin, maliit na bagay, palalakihin ho nila. Iyan ba'y darating ngayon Red October na sinasabi natin? Isa ba sa mga bahagi yan? Kaya ito ho'y pinalalaki. So, mga boss, <laughs> kaya kung sinasabi ho natin, yung plataforma, ginawang plataforma, political platform ng mga ito, sabi nga ho natin, pati nga siguro bagyo, wag lang ho sanang lindol, baha, gagawing plataforma yan. Lagi maghahanap ng sisi, maghanap ng gulo. Kaya, kung meron man ho sila sigurong dapat ibunto ng sisi, alam niyo ho ba bakit? At kung meron man sila kung mahanap kay President Digong, itong bagay lang ho eh. Hindi mo kasi binibigyan yung ekonomiya at yung sinasabing inflation, pinagkatiwala mo sa mga the best and the brightest mo na yan sa mga economic managers mo. Sila Pernia, sila Diokno. Sino pa yan? Dominguez. Yun ang sasabihin nila. Eh, itong Pangulo ho, hindi naman ho lahat na kumbaga, okay, I trust this economic managers. And it seems that okay, because of the situations na ganyan, ang focus ng Pangulo saan? Protektahan ang mga mamamayan laban sa droga. Na kasalukuyan, nakakatawag na ng pansin pati sa UN. Can you imagine si Angelina Jolie even saying, sus, we need a Duterte to fight the corruption? Sa US ho yan. Ang ginagawa ho ni President Digong, protektahan ho ang ating mga mamamayan sa henerasyong kasalukuyan na huwag ho masira ang ating bansa sa masamang epekto ng droga na laging sinasapak ng mga oposisyon sa dilawan. Sinasabi, what's necessarily popular is not necessarily moral. Come on, think, what's moral? There's nothing moral with you guys. You pick on anything that you can say. Are you guys listening? Kayo sa mga dilaw? Kaya hong pagpoprotekta ho ng ating bansa, tulad ho ng mga kalamidad, yung mga workers ho natin, mga manggagawa, doon ho sa mga sinasabing ay pang-aabuso at panglalabis ho ng mga mapagsamantalang mga negosyante. Yun ang gustong simple, totoong tao. Yun ho yung importante kay President Digong. Kaya yung economic team niya ho, sila ang inaatasan, nagmi-meet ho sila eh. So dito naka-center, noon pa man sinasabi ni President Digong, kaya popular ho eh. He says what he means and he means what he says. He walks his talk and walk the walk. It's always been drugs, security, Ito ho eh. Kaya, yung pagpuna ho ng mga dilawan, kung meron man silang mapupuna, binabantayan ho ni President Digong yung giyera kontra droga na talagang doon nila tinitira, doon nila sinasabi yung pagkamali, misquoted, saying something, gagamitin namin laban sa iyan. Yang sinasabing war against drugs. Eh, pagdating ho dyan, simple lang ho ang Pangulo. Protektahan ang taong bayan laban sa ito'y kasama ng droga at yung hong mga pag may kalamidad, nandoon agad. At kung meron man, sinasabi na ho natin, iba pa yung mga panglalabis na mga kumpanya doon sa sinasabing contractualization at iba pang bagay. Ang war against corruption, patuloy ho na kuminsan dito ho nawawala ng gana si President Digong na talagang dikit ilang presidente na. Nasa kultura na ho natin ang pagiging corrupt. Dito ho ang bantayan kasi pag itong parte na to, nadidismaya ho ang Pangulo na, ba't hindi matigil-tigil itong mga corruption na to? Ano bang meron dito? Yan ang malaking katanungan na dapat tingnan na tayo ho maging mapanuri, hindi ho dun sa mga kinakyaw kayo na nagmamagaling. Kasi kung titingnan ho na, kung talagang magagaling ho itong mga kumukontra o sino man, dapat may nailalatag kayo eh. Na matutuwa yung taong bayan, hindi yung puro kayo supla, saltik, pitik. Wala nang ginawa. Nagmamagaling, wala namang nailalatag.